Tinawag na paninirang puri ni Vice President Sara Duterte ang akusasyong kinopya niya lang sa ibang libro ang sinulat niyang kwentong pambata na Isang Kaibigan. Sa kabila ng kontrobersya, may balak pa raw ang bise na maglabas ng isa pang libro. Nasa frontline na balitang yan, si Gerard dela Peña.
Mariing pinabulaanan ni Vice President Sara Duterte ang alegasyong kinopya niya lang ang sinulat niyang libro na pinamagatang Isang Kaibigan sa nag-viral din ngayon na libro na may pamagat na Owly Just a Little Blue. Gaya kasi ng kwento ng American children's novel na yan. Nakasentro rin ang kwento ng aklat ni VP Sara sa pagkakaibigan ng kwago at isa pang ibon na nagtulungan magtayo ng bagong pugad matapos ang bagyo. Sa likod nito, may picture pa ni VP Sara na may nakasulat na isa raw siyang tunay na kaibigan. Sa isang pahayag, giniit ng Vice Presidente na madali lang naman daw sumulat ng maikling kwento base sa sariling karanasan. Hindi na raw niya kailangan mangopya. Sinulat daw niya ang libro para hikayatin ang kabataan na mahalin ang pagbabasa at sumulat din ng sarili nilang kwento. Hindi raw ang libro niya ang problema, kundi ang kahinaan sa pagbabasa ng mga bata. Kaya abangan na lang daw ang isa pang isusulat niyang libro na tungkol naman sa pagtataksil ng isang kaibigan. Ang problema, hindi pa man napapublish ang una niyang libro, hinarang na ito sa budget hearing ng Senado. 10 milyong piso kasi ang hinihingi ng Office of the Vice President para gastusan ng pamimigay ng naturang libro sa 1 milyong bata. Bagay na kinwestiyon ni Senadora Risa Hontiveros. Kahapon, nasilip na ng senadora ang ilang bahagi ng aklat.
What do you think about it, ma'am?
Nascan ko pa lang eh. Oo. Colorful yung illustrations. Oo. Tapos, mamaya basahin ko verbatim yung text.
Paglilinaw naman ng OVP, hindi ibinebenta ang librong Isang Kaibigan ni VP Sara.
Gagawin lang doon sa budget ay gagamitin yun para sa pag-imprenta o yung printing lang po talaga ng hard copies ng mga libro at ilalagay ito sa mga bag dahil tuwing nagkakaroon po, no, ng pagbibigay ng pagbabago bags ay meron din pong storytelling ang ating Vice President.
Ayon pa kay POA, 50 pesos ang magagasto sa bawat kopya ng aklat. Pero giit ni Hontiveros, hindi pa rin niya palulusutin ang hinihinging pondo ng OVP para sa libro. Masyado raw itong malaki at hindi tama na humingi ang isang opisyal ng gobyerno sa pondo ng bayan para maglathala ng isinulat ng libro.
Ang punto lang kasi, textbook ba yan? Approved ba ng DepEd? Nako, kung pag-usapan natin yung textbook problem ng DepEd, yung nakaraang 2 taon, ang daming problema, di ba? 10 million, maliit kung sa textbooks kabuo ang budget ng DepEd, pero hindi siya barya. At 10 million na galing sa buwis ng mamamayan. So, pera pa rin na hawak ng gobyerno na dapat tanungin ng Kongreso.
Payo naman ni Iloilo 1st District Representative Janette Garin, mas maiging humanap na lang si VP Sara ng ibang gagastos para sa kanyang libro. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.